Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Yan po, no, si Kalingap Dan ay galit, ano po, at nasasaktan ah, dahil po sa pangyayari. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay uh, galit at talagang uh, nasasaktan itong si uh, Kalingap Dan. Ano po, papanoorin po natin yung video, ano po, at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Hana. Yun, oh, oh, ito po yung video.
Sakali daw ba na mag-abroad si Joy pagkatapos niya sa school, papayag ka ba?
Oo naman, doon siya mag-grow eh. Siyempre, di natin pipigilan yon. Parang <clears throat> yun yung gusto niya naman talaga at para sa future din naman. So, yun, kung saan siya mas mag-grow at saan niya ma-enjoy ang kanyang ah, buhay, eh, susuportahan natin si Joy.
So si Joy masyadong tahimik, pero pwede ba naming malaman, paano mo nalalaman pag nagtatampo na si Joy?
Ah, ano yan si Joy? Ah, kalog din yan, jolly, lalo na dati. Pero ngayon, syempre, nag-aaral, na-stress, kaya medyo seryoso siya sa ano, focus siya. Pero sa pagtatampo, ano naman yan si Joy, ah, tahimik lang talaga yan.
So pagkatahimik siya,
Hindi naman laging nagtatampo kasi wala naman siyang pa- dahilan din para magtampo. Eh, hindi naman natin siya, hindi natin pinaparamdam sa kanya yon.
so meron na ba kayong matinding pinag-awayan ni Joy?
Wala.
Wala pa. And kung sakali, i- ilan daw ang anak na gusto mo?
<laughs> Depende kay Joy.
<laughs>
<laughs>
Wow, eto alam naming bago pa lang kayo, pero tingin mo three years from now, ano na ang Danjoy?
Ah, wag na lang nilang isipin masyado yung mga gano'n na wag nilang pangunahan. Basta go with the flow lang. 'Di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya ano lang, enjoy lang natin yung mga nangyayari ngayon.
And ito daw, is there any fears that you carry from your past relationship or childhood?
Ah, wala naman. Basta ang mahalaga yung present at yung future. <laughs>
Eh, nasasaktan ka din daw ba sa mga issues or bashing na nare-receive nila Kalingap Rab ngayon?
Oo, kung mahilig lang ako sumagot, sasagot ako dyan. Pero ayoko silang ah, patulan kasi mga ano lang yan na uh, wala namang alam sa buhay talaga yan.
Patulan.
Mga hindi yan successful sa buhay kaya ganun, marami silang oras na mang-bash.
Mm-mm.
Kasi mga inggit, mga walang narating, kaya ayun, yun na lang gagawin nila, mandamay na lang, kaya mga hatak pababa. So good luck na lang sa kanila. Basta alam naman natin lahat ng mga ah, totoo nila Kalingap Rab.
Sa video pong ito ay naitanong nga ano, ni Kalingap Hana kay Kalingap Dan kung hindi daw po siya nasasaktan ano po, doon po sa pangyayaring pambabas dito kay uh, Kalingap Rab at saka kay uh, Kuya Bal. Ano po, kung natatandaan nyo po, ano, meron pong isang uh, F B page na lumabas at uh, ito nga po ay uh, puro pambabas ang ginagawa ano po kay Kuya Bal at saka kay Kalingap Rab. Ano po, na wala namang katotohanan yung mga ginagawa nilang pambabas ano po sa Kalingap. At uh, naitanong po yun kay uh, Kalingap Dan, ni Kalingap Hana, kung hindi daw po siya nasasaktan ano po. At sinagot nga po ni uh, Kalingap Dan na talagang galit si Kalingap Dan ano at nasasaktan ano po. Sabi niya ay kung talagang palasagot lang po siya ano, ay uh, sasagot din po siya ano doon po sa uh, ginagawa ng mga basher na ito. Ang sabi po niya, ito daw po mga basher na ito, ito daw po yung uh, wala nang magawa sa buhay. At uh, puro galit na lang at uh, intriga ang kanilang ginagawa. Ano? Kumbaga ay uh, kung hindi po sila makakapag uh, bas ng isang araw ay talagang hindi kumpleto ang kanilang mga araw. Ano? At dito ay nahalata po natin na talagang uh, galit ano po at uh, talagang naiinis itong si Kalingap Dan ano po dito sa mga basher na ito. At uh, dito ay pinahayag din po ni Kalingap Dan ano, yung uh, tungkol po doon sa mangyayari sa kanila ni Joy Diwata. Kasi naitanong din po ni Kalingap Hana ano po, yung uh, masayang nangyayari ngayon sa kanilang relasyon ay uh, maging masaya na rin po tayo. Ano po, kumbaga ay huwag po natin pangunahan ano, kung ano po yung mga susunod na mangyayari dito sa kanilang relasyon ano po. Siyempre nga naman, marami pa po ang talagang mangyayari no, sa loob po ng uh, tatlo or apat na taon ay talagang uh, napakarami pa po <laughs> ang mangyayari. At hindi po natin alam ano, kung ano ang mangyayari dyan. Kasi siyempre, wala naman pong ibang nakakaalam kung anong mangyayari sa bukas, kundi siyempre ang ating Panginoon. Ano po. At uh, pwedeng uh, sila ay magkahiwalay, pwedeng hindi, pwedeng gumanda. Parang ganun ano po ang ibig sabihin ni uh, Kalingap Dan. Pero sa tingin ko ay matatag naman po ano ang relasyon ng dalawang ito ni uh, Joy Diwata at saka ni Kalingap Dan, na sa tingin ko ay talagang uh, forever na to eh. Ano po, at uh, mahal naman po talaga nila ang isa't isa. Kaya Sa tingin ko yung magtatagal po, lalo na kung nagkakaunawaan po sila at talagang uh, malawak naman po ang pangunawa ng dalawang ito at uh, bawat isa ay may respeto, ano po, at uh, ganun din po sa kanilang mga pamilya, pamilya, lalong-lalo na sa kanilang relasyon ni Kalingap Dan, ano po. Nakikita naman po natin na masaya naman po itong dalawa, ano po, sa isa't isa. Ay kumbaga, kung ano po yung kasiyahan nilang dalawa sa ngayon, ganoon na rin po tayo, ano, maging masaya po tayo kung ano po yung nangyayari sa kanilang dalawa. At tinanong din po, no, kung ilan po yung uh, gustong maging anak ni Kalingap Dan. Ang sabi po ni Kalingap Dan, eh kahit naman daw po ilan, kung ilan po ang gusto ni uh, Joy Diwata. At yun po ay nakadepende kay uh, Joy Diwata. Ano po, kaya yun, ano, dito po ay makikita po natin na talagang galit, ano, at nainis si Kalingap Dan doon po sa mga basher. Ano po, na talagang uh, hindi po tumitigil, ano, sa kababas, ano, kahit nga po minsan sila Joy Diwata at Kalingap Dan ay nababas din, ano. Pero ang sabi po ni uh, Kalingap Dan ay uh, baliwala na lang daw po sa kanila yung mga basher, ano. Kumbaga ay uh, kasama rin po yun, ano, sa pagiging matagumpay ng kanilang uh, teleserye na Danjoy, ano. Kasi ang tao, pag walang basher, ibig sabihin ay hindi sikat. Ano po? <laughs> Kapag uh, ang, ang isang tao ay sumisikat, marami po siyempre ang naiinggit at marami po ang nambabas. Ano, ganun lang po yun eh, ano. Kailangan lang po dito ay talagang lawak ng uh, pag-iisip. Ano po, upang sa ganun ay uh, maintindihan natin kung bakit may basher. Masakit, ano, minsan na merong basher. Ano, pero pabayaan na lang po natin yung mga basher, ano, kasi kasama na po yan sa uh, pagiging matagumpay ng isang tao. Ano po, wala pang tao na naging matagumpay na walang nainggit. Ano po? <laughs> Di po ba? Uh, karamihan po ng tao na sumisikat ay uh, marami talaga ang nambabas dito. Ano po, kaya pero ang kapalit naman po noon ay kasikatan, uh, pagiging uh, matagumpay ng buhay. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalik.